Scammer to, ano. Tandaan nyo tong pangalan na to. Kawawang 101 followers niya, no? Tandaan nyo to, ang pangalan. Scammer to. Bago pa lang. Di ba? Kita nyo yung kwan niya. Kailan lang niya ginawa to? May 3. Bago pa lang. Diba? Tingnan natin yung post niya. Good luck daw sa atong tanan. Dito malalaman nyo, ano? Dito sa 3 dot, right corner sa taas, click nyo to. Yan, no? 5 PM, banati daw. <laughs> Click nyo, view history. View history, ayan, inedit niya. Etong sa taas, yan yung original post niya. Pag inedit niya, etong sa baba. Pag sinare niya, hindi nyo na makita yung sa taas. Ang isi-share niya, ito na yon. 5 PM banati sa baba. Yan na yung makikita nyo. No? Ganun po yun. Now, anong oras? 3 hours before, ano? Yung draw ng yan po yun ang lalabas. Dahil inedit na niya, ano? Mag-ingat kayo sa kumag na to, ano? Ayan. Ako, dami pa rin, no? Dami pa rin mga maloloko nito. May 10 like. May apat na nag-comment. Kawawa. Kawawang mga to, no? Walang alam. Ito, blinak niya ako niyan, ano? <laughs> Kasi nag-comment ako. Nag-comment ako dyan. Blinak niya ako. Yan. Mag-ingat po kayo sa pangalan na yan, ano? Scammer po yan.